Hello, Tito. Ay,
Oo. Kita man, be. Akin na, sabi ko kayo. Kilala mo ka.
Si Carlos.
Naku po. Huwag na yung braso.
Sabi ka po dyan po.
Kapit, kapit! Ayoko na ba? Tulong na bigla kami. Nahiya naman araw.
Ikaw,
Nahiya naman akong tawagin ko.
minsan ay nagdadaldalan kami.
Hello po. Ang sarap na sakay namin.
Kami.
Para kami nasa ano ay, parade. Galing po kami sa Panata.
Ay,
Hindi. Wala akong load. Ay, kung ako may load na ilalive ko ito.
Ay, sa ano na lang uli, mag-live sa
sama kayo pa.
Sama ka sa linggo?
Tara.
Oo, ano na sakyan natin?
Palawan.
Napag-usapan na namin yung ano.
Yun po ay pamurahin.
Oo, sama tayo. Kaya nga.
Ito ba rin? Sasakyan naman. Provide na nila sasakyan.
Oo. Nasakit na ito.
Sasakay na lang tayo.
Hanggang doon na yan, ha? Ibibideo ko na yan hanggang doon.
Oo, haba. Hindi pwedeng i-upload yan, mahaba.
So, ang sasakyan.
Hindi ah. Kahit anong haba. Kahit anong haba ka, Rosa. Hindi. Putol yung po sa live.
Ay,
Ay, meron din mahaba.
Meron din? Wala ah.
may puno ng bigit sa iyo.
Ay?
Bigit?
Oo, meron.
Oo.
Ayan eh.
Pwede ba? Ata pala.
Doon kinaano marami sila.
Ano yan? Ay, salamat.
Ilan ba?
Saan, si Gaga, taga sa Lumiit.
Ay, ganun.
Oo,
May akay kaya?
ilalait mo na.
May
Ako na suspect na rin ay kasi hindi ko alam kung masama.
Saka yung aming po.
Ito, Karos. May akay ka?
October naman na yun.
Ay, si Ate Michelle po ang sabihan ko, tsaka sana nandyan yung asawa ni, yung aking kapatid si Tim.
Ay, pag ano na eh.
Sana nandiyan sa linggo. Nasa may, pag sa malalayo daw yun.
Parang style gala na yun na yan. Ah.
Kaya nga ako, gusto pa nga sa malalayo sana.
<laughs> Nakakagala na. Yung aking na-prospect yun ay minsan na rin daw siya napasama sa ano dyan, na anyayahan. Ay,
Sana nga tayo makapunta ng Pilipinas.
ko nasama tayo ka.
Gusto gusto ko.
Ay, ako din ka, Rose. Gusto gusto ko rin sa Philippines.
Sa
Ari.
Ang daming barko sa Hindi ka na nag-alaga ng manok, ha? Oo, wala na po. Ako may bago eh. Gadoble-doble ang pakainin ko. Kung isa lang ako, na yata ako.
Buhay pa, no?
Oo, laki ko ng bago yun. Kaya, nung tapa.
Ay, ngayon ay saka kahit ang baboy na ay walang sakit ay inasamsam daw ah.
Uy,
Kahit wala daw sakit ay inasamsam ang baboy.
kaya, ano naman sigla ng baboy ko. Isang buwan kalahati na yan.
Kawawa nga ang mga baboy ngayon at saka yung mga may maraming baboy.
Ako, ano, nabayad?
Sabi, nasa uwi, yun naman naririnig ko din daan.
Salamat po.
Ayan, nakalibre kami ng paglalakad.
Dito daw kayo. Pag nakikita nyo nadaan yung aming plangkana.
<laughs> Ayan.
Bye-bye.
Ayan.
Thank you po.
Ah, thank you. Salamat. Ang maraming marami sa inyong dalawa.
May kasamahin na ako. May kasamahin na ako.
Ayan na, meron na nanunuklaw.
Ah?
<laughs> Ayan, bye-bye na.
Tuklawin din namin yon.